Good morning everyone. Ayan, sobra kong lapit. Ha? Meron lang akong i-review. Ha? I-review. Pero, ah, binabati ko po muna kayong lahat na um, happy day every day. Good morning, good afternoon, good evening mga kamimis. Today ay meron lang ako re-review at pagtatrabahuin ko to ng is ng marami ngayon. <laughs> Ayan! Hmm. Nasubukan ko na to pero pagtatrabahuin ko to. Ayan mga kamimis, so nabili ko sa TikTok. Gana ba? Ayan. Nabili ko siya sa TikTok ng one hundred fifty-five. Oh. Oh, non-stick na daw siya. Makapal siya. All in na to mga kamimis. Pwede ka dito magsabaw, magprito, mag ano man lahat. Gagawin ko dito sa kanya ngayon. one hundred fifty-five lang to mga kamimis sa TikTok ko. Pero makapal siya ha. Makapal mga kamimis. Pero hindi ko alam kung hanggang saan ang kakayanin niya. Kaya susubukan ko siya ngayon ng lutuan, ng lutuan, ng lutuan. Ha? Konti-konti lang naman. Ayan, tingnan natin to. Excited na ako. Pero sinubukan ko na to talaga siya prituhan ng itlog. <laughs> Alam mo yung sunny side up na itlog, nilutuan ko na to. Pero try natin. Mm, check. Sabi pa ni Mika, mm, check. Pero makapal talaga siya. Sana maganda, no? Try natin. Ayan mga kamimis, ang isasabak natin sa ating bagong kawali. <laughs> Konti-konti lang naman yan mga kamimis kasi syempre iba-iba ang ulam nila. Ayoko naman na hindi sila makakain. Ayan, ito kay Michael. Sabawan ko yan. Ito sa akin. Um, ito kay Bagat. Ito kay Kane. Plus ito kay Kane. Lulutuin ko yan, alamang. Ayan ang ating isasabak sa ating bagong kawali na nagmamaganda. <laughs> Wala palang takip yan mga kamimis ha. Ayan, unang sabak sa kawali na yan ay ang kay Habagat. Hmm, simpleng prito lang yan. Hmm, non-stick. Yeah, eh, eh, eh. Eh, tuwa-tuwa yan. Ang sunod mga kamimis, lutuin ko na lang dito kasi sayang yung mantika. Yung bagoong ni Kane. Kasi favorite talaga to ni Kane. Ayan, lutuin natin ang bagoong.
Uy, in fairness, sabi ni Michael, dapat daw dinalawa ko bilhin. Naka-live yun ng madaling araw. Tapos ganon siya, nag ano na, ganon daw yun si TikTok sometimes eh. Sabi ni Michael, dapat daw dinalawa ko. Kasi, in fairness, maganda siya oh. Makapal siya. Yan, bagoong muna ni ate. Natutuwa talaga ako sa kanya mga kamimis. Oh, eh, non-stick. Sana magtagal ka talaga, boy, sa akin. Kasi nakailang bili na talaga ako ng kawali. Yan talaga ang bagoong mga kamimis tumatalsik. Pero oh, look at that. Non-stick ko. Luto na yarn. Ayan, next natin. Nilagay ko na pala. Ay, ah. Konting pusit. Wala nga lang kasamang takip ito mga kamimis ha. Pero okay lang yan. Takpan ng iba. Talaga pinagtrabaho kita, John. Konting pusit dan. Oh. Agay. Oh, oh, ha? Oh, oh. Eh, tuwan-tuwa lang. Ayan, next natin ang sabawan. Sabawan na isda ni Michael. Oh, ayan ang ating pangilang luto na nga ito mga kamimis. Oh, diba? Ayan ang ating sinabawang alumahan. Fresh alumahan. Luto na yarn. Kalamansi lang pala gamit ko dyan mga kamimis ha. Yan, last. Ngayon ay paa ng manok. Oh, ayan, luto na ang ating pang-last dito sa ating bagong kawali. Mmm, sarap.